Dito ulit tayo guys sa Diwata Pares Overload kay uh, Idol Diwata. Ayan. At uh, tingnan nyo naman guys, uh, marami nang pinagbago ang uh, Diwata Pares Overload ni Idol Diwata. Dati kung mapapansin nyo guys, itong isang hilirang to, yung isang kabaha, kahabaan, ay uh, ito lang yung pinaka-tent niya guys. Pero ngayon napakahaba na guys dun sa kabila oh. Kabilaan na. Ikinalat na yung uh, mga tent na ibinigay sa kanya. Kaya hindi na mahihirapan guys na maghanap ka ng table gawa ng maraming mga bakante dito guys. Ayan. At uh, ngayong umaga guys, uh, halos wala pa gaano mga nakapila na mga suki ni Idol Diwata. Uh, pag ganitong oras guys, napakaalwan, hindi gaanong mahaba ang pila. Kaya yung mga gustong uh, pumunta at kumain dito kay Idol Diwata, mga ganitong oras po, halos wala gaanong pila. At uh, maraming mga bakanting upuan, makabakanting table na pwede niyong uh,
Takbo naman ako doon.
okay.
Papanoorin ko ah.
Ah, sir.
Hi.
Ayan, sir. May mga subscriber tayo na nakakilala.
Kain na kayo dito kay Diwata.
Laguna pa to, from Laguna.
Okay. Sa Laguna, sir? Saan sa Laguna? Ah, malayo. Calamba, Laguna ako. Calamba lang.
Pare, Santa Rosa ako, Laguna.
Ah, dinadaanan ko lang Santa Rosa. Oh, si sir, taga saan?
Papanoorin ko yan ah.
Ah, malayo-layo. Sa unan pa ng Batangas.
Ano, anong pangalan mo nung ano?
<laughs> Isarog Man. Isarog Man.
Isa lang ka.
Oo.
Diyan sa amin. Mga anong oras namin makikita yan?
Ah, sige. Okay, ayan mga kwan natin, oh.
Mga, mga, mga anong oras namin makikita yan?
Mamayang gabi, sir.
Oo, oh, may gabi.
Mga six or seven o'clock.
Hi.
Ayan, ayan.
Hi po, shout out po.
Shout out ka kanino, sir?
Shout out.
Yung ano niya sir, yung Facebook page.
Isarog Man. Sa YouTube channel, sir.
Ah, YouTube.
Oo.
Shout out po sa mga taga Laguna dyan, ayan, mga pisa ko dyan.
Ah, mga taga Laguna. Ayan, shout out daw.
Saka po kay Boss Toyo, sa kaibigan ko. Andito po ako kay Pares Overload, kay Diwata.
Ah, kay Diwata. Ayan.
Ah, shout out po, kain po kayo dito.
Okay, okay.
Sarap po yung Pares ni Diwata, lasang Pares.
<laughs> Okay, yan. Wala daw sir si ano, si Diwata. Nasa shooting.
Diwata nasa shooting. Iba-vlog ko sana.
Okay.
Eh kaso, wala rin pala.
Kay oh, alauna pa ang balik.
Eh, amo na, hindi na ako kukuha. Alauna.
Mm.
Sana eh dumating naman siya para naman tayo kahit maliliit tayo mga vlogger eh. Pakisama naman din tayo, hindi puro big time.
Oo. Oo nga sir, eh, dapat magkaisa tayo.
Yes, siyempre.
<laughs> Tayo unity.
Ay, shoutout po. Dito po kami kay Diwata. Ayan.
Ah, okay, okay.
Nananambang po ako, ayan.
Ayan, yan. <laughs>
Nananambang po ako ng mga pogi at saka ng mga vlogger.
Okay.
Salamat po.
Okay. Salamat sir. Anong kwan mo sir?
Eh, titignan ko yung kwan. Yung sa inyo po, yung
I-follow kita mamaya. Sige. Sige, punta ako dyan sir.